Yo. Morning nyo, mga master. Ano? Ting. Ug ato na ning i-display. What's up, mga master? Ngayon nandito tayo sa for today's video. Gagawa tayo ng pinakasarap nga tinapay sa buong mundo, ang Bagong Bayan nga ube. Samahan ko nyo, mga master. Let's go! White sugar, 180 grams. Salt, 10 grams. Water, isa ka can. Pagkatapos, mga master, egg yellow. Kunti-kunti lang, mga master, para hindi marami. Saltening, 50 grams. Vanilla, isang takip. Pagkatapos, mga master, ato na ning imikos-mikos. Ato sang lagyan og skim milk, mga master, 20 grams. Para mosamot ug atong balikon og mikos-mikos. First class, isang kilo. Pagkatapos atong halo hanggang mga buo, mga kamaster. Mga buo-buo. Eh. Kung bago pa mo sa channel ako, mga kamaster, paki-subscribe naman ug paki-share para malaman sa atong mga kaigsuonan. Nah, kaigsuonan. Ayaw ko nyo kalimti, mga kamaster, kay hapit na eleksyon. Botari ko ninyo ah. Ni tari ko niyo. <laughs> Brown sugar, 700 grams. Baking powder, 30 grams. Salt, 5 grams. Ubiam, 30 grams. Next, food color nga ube, yon kunti-kunti lang. Vanilla, isang takip. Margarine, 150 grams. Skim milk, 50 grams. Water, 3 4 sakan. Breadcrumbs, 500 grams. Pagkatapos ato sang imikos-mikos. Eh, mikos-mikos. Ato mukis-mukuson, mga kamaster, harong matarong yun, atong kamuton lang. Yon.
Pagkatapos mga kamaster, third class, 1 kilo. Pagkatapos atong i-mix balik. Ah, mix mix balik. <laughs> Yon. Paminaw nyo mga master, medyo magahi mga master. Lagyan lang nyo tubig gamay mga master. Kaya dili magpareho ang lata mga master. Ala nyo bigla og paglagay og tubig.
Pao. Pakina na ko,
Na mga master. Para sa atong bagong bayan ube. Mga harina na nga milit. Yon, manipis na punta.
Ngayon mga kamaster, kamaster mo ano master.
Yon, no?
Ulo na siya.
Yon, sa wakas mga master, tapos atong pagpanipis mga master. Kuha na natin iaris na tani mga master. Pasensya lang mo nga nagkaputi-puti akong kamot. Ah, siyempre, magputi man gyud kay na may harina. Isod ko kayo. Video tani kamot kung magbuhat pan.
Ganyan talaga ang mga
Kaya ani mga kamuritsing tatong kamot mga kamaster. Unya pagkatapos lagyan na to og tubig.
tubig ay isang water.
Ang tubig ay isang pinaagi sa ginawa sa atong
Tubod.
sa punong kahoy.
Yeah!
Sa punong kahoy. Aw, tapos
Sarap.
tingnan niyo mabuti mga kamaster kung paano paglukot-lukot murag banig.
Grabe mga kamaster.
Grabe mga kamaster, ang grabe.
Yeah.
Grabe.
Master. Beatbox. Beat, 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 beat.
Master, tapos atong paglukot-lukot, ato sa ning relax og mga 5 minutes. Karon mga master, tapos atong pagpa-relax og mga 5 minutes ato na ning putoon. Tama ni pagputo mga kamaster.
Yan ang galaw ng master.
Yo, no? Ang pinakasarap sa atong mundo, pinakasarap sa buong mundo.
Buong mundo. Labog si Piccolo. Pinakasarap sa buong mundo. Labot ng planet Earth.
Planet Tres mga alien.
Pagkatapos, mga kamaster, kung wala mo botelya, mga kamaster, pwedeng galon.
Hindi, cellphone, pek-pek. Wala may botelya. Ano paki ko?
Pagkatapos itlog, atong lagyan og food color. Yun, oh. Dayon, atong pahiran. Sama ni pagpahid, mga kamaster. Very simple. Yon. Tapos na. Yon, sa wakas, mga kamaster, natapos na, mga kamaster. O ato sa ning relax og mga 5 minutes bago ta ni isalang. Let's go. Pero depende ra po nyo, mga kamaster, kung inyong isalang dito o direct sa ako kay. Yon, sa wakas, mga kamaster, nandito na sa ube ng atong Bayan Ube. Ang inito ni, mga kamaster, 150 hanggang maluto mga 35 minutes. Yon lang, mga kamaster, pwede nyo pinaan, mga kamaster, kung medyo pagod-pagod na, mga kamaster. Pula-pula na siya, mga kamaster, pwede nyo pinaan o kayo. Parang di po mga pagod. Sa wakas, mga kamaster, luto na gid ang atong bagong bayan nga ube. Ang pinakasarap sa buong mundo. Yun, oh, ato na nga unon, mga kamaster. Kay puti na gyud pagkasarap. Nandito na, mga kamaster, ang atong finished products, ang pinakasarap sa atong bagong bayan eh. Ug ato na ning i-display, parang musamot jud kasarap. Yun, oh. Puting sarapa. Ang sarap ng bulaklak nga mautog na wo.